Gabi po.
At sa gabing ito ay uh, ginugunitaan natin ang uh, muling pagkabuhay ng ating Panginoon. At isa sa mga tradisyon na ginagawa ng simbahan ay itong pagpapanibagong uh, pangako ng binyag. Kaya ngayon ay na-renew na kayo, okay, sa inyong bautismo at malakas ang bisa kapag na-renew. <laughs> Kung sa pulis pa ay <laughs> yari kayo kapag wala kayong license. Pag hindi na-renew ang license nyo, yari kayo. Ganon din po sa pananampalataya. Uh, kung bakit mabisa ang pananampalataya ng tao dahil nagpapahayag o nagpapahalaga sila uh, sa pagpapanibago uh, ng pangako ng binyag. Kaya congratulations, malakas ng kapangyarihan ninyo. <laughs> Purihin ang Diyos, palakpakan po natin ang Panginoon. Naway sa patuloy nating pagpapanibago ng bautismo ay pati isip natin, buhay natin ay ma-renew. Kaya lalakas at maging mapanatag tayo sa mundong ito. Now mga kapatid, uh, kay Jesus na ibigay ang bigat ng ating kasalanan. Okay? Hindi sa pinuksa ng Diyos, uh, kundi ibinigay siya para sa daigdig, para sa atin. Inako niya ang ating mga kasalanan. Kaya dapat uh, kumbaga magbigay tayo ng galang sa Diyos kasi inako niya lahat para maialis tayo sa sumpa ng Diyos. Ano ba yung sumpa ng Panginoon? Apoy ng impyerno, ha? Take note yan. Dahil kay Kristo, maliligtas tayo. Hindi na tayo maka, makakaranas pa ng sumpa ng Diyos sa apoy ng impyerno. So sa pagkamakasunurin, pagkamasunurin ni Kristo, tinanggap niya ang kamatayan, kahit sa kamatayan sa krus. At dahil kay Jesus, uh, dahil kay Kristo, naging malaya tayong makapasok uh, sa kabanal-banalan. Ano ba itong kabanal-banalan? Uh, kung magtapos ng lahat ng bagay, kung baga malaya na tayong makapasok doon. Kasi sa Old Testament, ang daming mga requirement, di ba? Uh, may, meron isang mayaman na lumapit kay Kristo, paano daw magkamit ng buhay na walang hanggan? Sabi ni Jesus, ganito, ganito ang gawin mo, mga batas, kautusan. Then hanggang sinabi ni Jesus na ipagbili mo yung ari-arian. <laughs> Di ba? Yun yun ang pinaka-pamantayan sa Old Testament. Pero sa New Testament, dahil kay Kristo, imagine na, naging malaya na tayo. Pwede na tayong pumunta doon. Gusto niyo bang pumunta na doon? <laughs> Kasi kapag maging ganap ng lahat ng bagay, kaya na nating makapiling ang Panginoon. Sa Old Testament, gusto ni Moses na makita ang mukha ng Diyos. Pero sabi ni, ni, ni Yahweh, wala kayong kakayanan na makita personally ang mukha ng Diyos. Kaya dahil kay Kristo, meron na tayong kakayanan. Okay? Mga kapatid, Kaya magbigay pugay tayo kay Kristo, magpuri, magpasalamat at sumasampalataya. Yon lang natin maramdaman. Uh, yun lang maramdaman uh, sa Diyos yung pagpapahalaga din natin sa Kanya sa lahat ng mga sakripisyo. Kaya ngayon, ginugunita natin ang ika twenty twenty-four na muling pagkabuhay ni Kristo. Hindi po taon-taon muling nabuhay si Jesus. Ha? <laughs> Ginugunita natin ang kanyang muling pagkabuhay, twenty twenty-four. So, siya'y binuhay ng Diyos. Okay, sa Romans six four, binuhay muli si Kristo sa pamamagitan ng dakilang kapangyarihan ng Ama. Maganda ito kasi kung paanong nabuhay muli si Kristo, ganun din tayo. Okay? Y- yun yun ang pangako ni Kristo. Tayo rin ay magkaroon ng panibagong buhay. Sabi ni Pablo, tiyak na tayo ay makakasama rin niya uh, sa muling pagkabuhay na katulad ng kanyang muling pagkabuhay. So yun yun ang pinaka-destiny ng mga taong mananampalataya, magkaroon din ng buhay na walang hanggan. So, yun naman talaga ang pangako ni Kristo sa atin, yung mga sumasampalataya. Ang sino mang sumasampalataya sa Kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. So ito na lang, uh, upang mabayaran natin ang sakripisyo ng Diyos, ang panibagong buhay natin ay mahalaga yan. Okay? Ang panibagong buhay na ipagkaloob din ni Jesus sa tao ay napakahalaga din yan. Okay? Kaya hindi lang buhay na walang hanggan, buhay na kasiya-siya. Di ba gusto natin yung permanent? Meron ba sa daigdig? Wala nang pagtangis, wala nang paghihirap, wala nang sakripisyo, wala sa mundo. Kasi ang pangako ni Kristo, kung maging ganap na ang lahat ng bagay, aalisin na niya ang kamatayan, pagtangis, sakripisyo, yan, aalisin na yan. Kaya magkaroon tayo ng satisfaction. Okay? Magkaroon tayo ng buhay na kasiyasiya, buhay na walang hanggan. So habang tayo'y naghihintay, kasi hindi pa mangyari, <laughs> ang hinihintay natin ay ang muling pagbabalik ni Kristo. At kung mangyari na ang pagbabalik ni Kristo, igagawad na niya, aalisin na niya ang kamatayan. So habang tayo'y naghihintay sa kanyang muling pagbabalik, ano ba ang dapat gawin ng mga tao? Yung mga mananampalataya ay dapat sumunod sa kalooban ng Diyos para hindi tuluyang mapapahamak. Kasi makamandag pa rin ang dyablo hanggang ngayon. Okay? Maraming pagsubok, maraming sakripisyo, marami pa rin sitwasyon sa daigdig. Upang ma-reassure ng tao ang kanyang buhay, sumunod sa kalooban ng Diyos. Dapat kalooban ng Panginoon ang uh, dapat tingnan ng tao para hindi tayo tuluyang mapahamak. Sumunod tayo sa Diyos dahil nabubuhay tayo o mabubuhay tayo sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan. So bakit kailangan nating sumunod? Okay? Dahil maikli lang ang buhay sa mundo. Okay? At kung titingnan natin, ang mundo ay puno ng kahirapan, sitwasyon, pagsubok, at hindi natin alam ang pinaka-future natin. Di ba? Ano yung sabi ni Jaja. <laughs> Hindi niya alam yung future niya eh. Kaya minsan ang tao na nalulungkot, uh, nag-alala, minsan napapagod, minsan umayaw tayo sa buhay dahil hindi natin alam yung bukas. So, ang best option ng tao ay nasa Diyos. Kalooban ng Diyos, magpailalim sa Diyos. Kasi ang lahat ng pinagdaanan ng tao, kung tayo nasa Diyos, life becomes a blessing. Okay? Ang buhay ay mapapalibutan din ng mga opportunities sa daigdig na ito. Dahil bukod na bubuk bukod sa gagabayan ka ng Panginoon, tutulungan ka pa niya, ituturo pa niya, okay? Yung mga dapat gawin. Minsan, punong-puno na tayo sa mundo at di natin alam kung anong dapat gawin. So doon na pumapasok yung Espiritong Banal. Ang Espiritong Banal kasi yung nananahan sa tao eh. Diba? Pangako ni Kristo na kung siya'y aakyat, merong bababa na makapangyarihan at ang banal na Espiritu upang kayo ingatan at patnubayan at tulungan, okay? Upang dalhin kayo kung saan kayo nararapat sa daigdig na ito. Kaya taon-taon ginugunita natin ito para paalalahanan tayo kung gaano tayo ka, kamahal, mahalaga sa Diyos, kung gaano kalaki yung concern ng Diyos sa tao, sa future mo. <laughs> Kaya kailangan talaga natin ng Panginoon kasi limited ang tao. Uh, minsan kahit maalam tayo, kahit yung mga dalubhasa sa daigdig na ito, talagang dumating sa time na weak, uh, wala kang maisip, blanco ang tao. So, kailangan natin si Kristo. Okay? Sa kanyang muling pagkabuhay, namnamin natin yung tagumpay. Di ba? Ipinangako na ni Kristo eh. Mapagtagumpayan din niyo yan. Kaya huwag kayong manghinaan ng loob. So yun dapat ang mangibabaw. Uh, dumadaan man tayo sa problem-solving situation, nangako ang Diyos, mapagtagumpayan niya yan. Kaya ngayon pa lang ay i-celebrate na natin yung tagumpay. Amen! Sa ngalan ng ating dakilang Diyos, Ama, Diyos, Anak, at ng Banal.